Hello mga palangga! Good morning! Tingnan nyo yung ating kapaligiran ngayon mga palangga. Ang ganda ng view dito oh. Kita nyo yan? Wow, today is Friday and it's only 7:30 a.m. At ang ganda ng ating view dito sa lookout. Ayan, umakyat kami guys. Ayan, oh, ang ganda. Parang ano lang siya, no? Parang picture. Ay, ano nga yan? Minutes, stay. Don't go, come here, babe.
Morning.
Good morning. <laughs> Ayan, no, tingnan nyo yung ating kalangitan. Oh, di ba? Ang ganda. Wala akong dalang shades. Oh. Ang ganda, ganda. Wow. Pasensya na sa hangin. Mahangin eh. <laughs> Oh, di ba? Ang ganda. Asan si Minutes man? Minutes! Where's Minutes? Andyan si Minutes. At si Paul din nandoon. Ayan, so nandun yung lookout guys sa taas pa. Pero baka dito na lang kami. Tapos bababa na kami. Mainit, masakit na sa ano, sa skin, anong tawag dyan? Masakit na sa balat. Ah, diba? Ang ganda. Kita mo yung buong Discovery Bay dito, oh. Nice. North Plaza. Kita mo yung hotel. Ang ganda talaga ng langit, oh. Parang yung kulay niya is yung parang pinay-paint lang siya ba? Parang sa frame. Ayan. Yan nyo dito. Ang ganda, oh. Lalo na pag sa gabi. I-try ko kayang mag-hike dito sa gabi. Kaso natatakot ako pag ako lang mag-isa. Minutes, wag mong... <laughs> Sabi ni Minutes, tara na. <laughs> Wag muna, wait lang. Bibidyo pa ako, wait lang. <laughs> Oh, di ba? Ang ganda.
Tama yung Ping Chow doon. Yung ano, central, parang hindi natin maaninag kasi parang foggy pa siya. Kasi nga early pa. Ayan. Diba? Ang ganda. Oh. So beautiful. Lalo na dito sa gilid, oh, talagang ang ganda talaga ng kulay ng langit. Nakaka-inlove yung heaven. Ay, yung ano, yung langit. <laughs> Ayan. So, pinakita ko lang sa inyo yung view dito dahil nag-walk tayo kasama ni Pudding at ni Minutes. Ayan. So, now, we are heading back home na. So, thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. MJ the Explorer. Bye-bye! <laughs> Minutes!
Give it to me like.